Happy Monday mga ka-iPro. Uh, walking around muna tayo dito sa Gapan City. Medyo may mga errands lang para sa family. Kaya eto, announcement tayo dito habang sarado pa yung night market. Meron tayong malaking balita this week sa Thursday ng madaling araw, kaya be careful sa market. So we're gonna talk more about the central bank news that's coming up this this coming Thursday, okay? So live market trading mamaya sa ano sa YouTube ni iPro. Kita-kits tayo doon. Welcome sa lahat ng mga new students. Okay? And may update tayo regarding sa ano face-to-face bootcamp. It won't be the end of March. So, nag-adjust kami, most likely uh, first week of April, pero weekends pa rin siya i-hold. Kaya more details on that pagka lumabas na yung official banner namin. Okay? So, yun. Kita-kits muna tayo later. Peace out.